So ayan guys, napakaganda ng ating flower, bougainvillea. Hanggang doon sa taas na mamulaklak siya guys. So thank you so much sa umaga-gabi ko na pagdidilig. Ayan. Dito pa sa baba. Hello guys, good morning. Ayan, nag ano tayo ng tubig guys dahil magbababad tayo ng manok para sa ating lunch. So magluluto tayo ngayon ng Arab food, uh, mutabak rice with chicken. So tara guys, samahan nyo ako sa aking pagluluto. So ito yung ating manok guys, dahil matigas pa galing sa freezer, bababad natin siya sa tubig na malamig para mabilis siya maglambot. So habang nagpapalambot tayo ng ating tubig guys, uh, ay sorry, magpapalambot tayo ng ating manok, ay magpunta tayo sa labas dahil magdidilig tayo ng mga halaman. So maganda ang panahon ngayon guys, hindi rin masyado mainit, hindi rin malamig pa. So uh, pupunta natin muna dito yung uh, buto ng kamatis na inilagay ko dito guys. Tingnan natin kung buhay na. So after one week guys, ayan na, tumubo na sila yung kamatis natin. So antayin natin yan lumaki at ililipat natin siya sa paso. Yung iba i-direct din natin siya sa buhangin. So dahil buhangin ang lupa dito guys, uh, wala na tayong magawa. Pero nabubuhay naman sila kahit buhangin. So ayan yung kamatis natin, tumubo na sila guys. So magdidilig na ako. Ito yung halaman na favorite ni Madam dahil uh, mabango siya guys. Parang sangig yung katulad niya sa atin sa Pinas. Ayan oh, may flower na siya. Ayan. Buti at naka-recover siya guys. Hindi siya namatay yung uh, nakaraang buwan, sobrang init. So tinagaan ko lang talaga sila diligan umaga at saka hapon. So yung mga halaman natin doon sa kabila. So dito ako mag-una magdilig. Yung bagong tanim natin na buto ng kamatis guys, hindi ko masyado inaano, ini-sprayhan ng tubig sa hose kasi baka matanggal pa siya sa buhangin, hindi pa matibay yung pagkapit niya. So kunti-kunting dilig lang yan guys. So dito nga part, kanina ko pa siya binuksan ang hose para ma makabastante ang tubig sa kanila guys. Dahil tatlong puno ang mayroon dito, dalawang puno ang bougainvillea at saka isang puno ito. So mayroon tayong kangkong dito guys. Ayan, medyo mataba na. So mamayang gabi, ako magwawalis dito ng mga dahon guys dahil ngayong umaga medyo busy tayo. So ililipat ko na ang hose doon sa isang puno na dyan. Ayan. So ayan na guys. Hintayin lang natin mapuno. Then papatayin na natin. Ililipat natin doon sa pinakalabas malapit sa kalsada sa highway guys. Dahil mayroon pa doon anahaw, yung malunggay ko doon, kangkong mayroon din doon at saka yung kalachuchi. So didiligan natin sila guys. So habang hinihintay natin yung mapuno yung doon na side guys, uh, nagpasilong muna ako dito sa gilid ng bahay para hindi tayo masyado madirect sa init dahil uh, medyo masakit na yung init guys, no? Kahit alas nuwebe pa lang dito. So ayan, kailangan natin magpunta sa lilim. Ayan, namumulaklak na yung aking bougainvillea na malapit na makalbo dahil naglalabas yung dahon niya guys.
Puntahan ko na yung aking isang puno doon na nilagyan ng hose, baka puno na. So lalabas na tayo guys dito sa gate dahil dito tayo magdidilig sa labas. Ayan. So, iiwanan ko lang yan siya guys. So ayan guys, antayin natin mapuno ito bago natin siya ililipat sa kabila. Ayan, malunggay na taba na. May mga tanim tayo bago dyan na kangkong guys. Hello guys. Ayan, puno na yung ating part dito. Puno na ng tubig, so kailangan di mag-apaw. Ay ililipat na natin doon sa kabila. Then pagkatapos, pasok na tayo guys dahil tapos na tayo dito sa labas. Tapos na tayo, nagdilig. Din diniretsuan ko na hugas dito sa harap guys. So papasok na tayo dahil mag-start na tayo magluto. Ito yung manok ko guys. Binalatan ko din. Hinihiwaan natin siya para pag magmarinate tayo, yan, magpasok ka ng spices, maging malasa yung ating chicken. So nilagyan ko lang siya ng suka, asin, din konting tubig. Ibabad natin siya ng two minutes para matanggal yung langsa ng manok guys. So hugasan na natin yung ating chicken guys. So ayan na yung chicken natin guys. Patuluin lang natin ng mga two minutes para pag magmarinate tayo, hindi magtutubig yung ating sauce. So dito natin i-marinate yung ating chicken. So ito na yung chicken natin guys. Tatakpan lang natin siya ng cling foil, then is it aside for thirty minutes.
Ayan. Una natin nilagay rice, din sauce. Pag malagay natin yung sauce guys, lahat nilagay ko na. Maglagay tayo ng dahon ng parsley, mint, at saka coriander leaves. Then, ilalagay na natin lahat yung ating rice. Yan na siya guys. Pag malagay natin yung kanin lahat, ipapatong na natin yung ating chicken. Patong natin dito sa taas ng rice. Ayan na siya guys. Then maglagay tayo ng kunting color. Then tatakpan na natin, ibalik natin siya sa apoy. Hindi makita. Ayun. Hi. Hi. Hello guys, good evening. Ayan, nandito tayo sa labas dahil magdidilig na naman tayo guys. Ayan. So, mayroong pusa doon. Yung aming adopted na pusa. Ayan oh. Ayan siya guys. Ayun. Tatlo yan sila dito guys. Sa aming adopted na pusa. Yung isa ay umakyat dito sa puno ng dito sa taas ng aming halaman. So, dito yan sila nagkakain guys. Doon binigyan ko ng pagkain. So, hindi ko kaya nagdilig ng halaman. Ayan. Kasi alas siyete na ng gabi dito guys. Kailangan natin sila diligan. Ayan ang labas.
<laughs> Didiligan natin ito guys kasi naglalagas yung kanyang dahon. So, ang ganda ng flower guys. Oh, kulay pink na pink yung ating flower ng bougainvillea. So, ito guys. Madami pa dito guys. Oh, ayan. Ang ganda ng ating doon pa guys sa taas. Ayan oh, ang ganda ng flower guys. Yan yung ating kalachuchi guys. Hello guys, good evening. Ayan, patapos na tayo magdilig guys, no? Papatayin na natin yung tubig dahil puno na yung ating dinidiligan dito. So, ililipat natin siya sa kabila. So, ang dumi ng ating kalachuchi guys, oh, maalikabok.